Hi guys, good morning. Sa lahat ng mga security guard applicant dyan, mayroon po tayong uh, available na post ng Kindonat guys sa uh, Taytay Rizal, sa Taguig at saka sa Pasig. Okay, Mercedes Pasig guys. I-comment nyo lang yung pangalan nyo guys, address at contact number para makontak ko kayo. Yan guys, sa lahat ng mga wala pang posting na security guard, lahat na naghahanap ng ano, naghahanap ng trabaho na security guard, pagkakataon nyo na ito guys. No, i-comment nyo lang down below kung ano yung mga katanungan nyo regarding sa ating agency. Ay complete benefits po tayo guys, walang problema, walang delay sa ating pasahod guys, always advance guys yung sahod natin. At uh, regarding din sa ating benefits guys, kompleto lahat tayo guys. No, wala tayong problema yun dyan guys. Okay? Kaya i-comment nyo na guys. So sa lahat ng mga five nine nga wala pang trabaho, naka-floating, okay, pagkakataon nyo na itong mag-apply guys. Okay, Xerox copy lang ang ating uh, kailangan guys. Kailangan updated po yung two one files nyo guys, no, nga i-submit. Okay, alright. Sa lahat ng mga five nine dyan, good luck sa inyong lahat guys, no. Uh, bagong posting natin guys, pa-share na lang to guys. Kung ikaw may posting na, pa-share ng ating video guys. Thank you so much guys for watching.